قدام الناس هذول، حتى لو خبرتها مو ما يستاهل كل الحياة يا شيخ.
Well, ang aking pagkakaalam, invited siya yata dito ng gold shop owner. Tapos sinita siya, guard yata ito. I do not know, no? But <clears throat> let's talk about the the respect what guys you guys are talking about. Okay. Si Rapsan emotionally sumabog, no? Uh, as you can see, yung diction ng pagsasalita niya ay talagang mataas, okay? Emotional na siya. Siguro dahil uh, napahiya siya sa lahat ng tao, gano'n naman talaga tayo, di ba? But uh, pwedeng daanin sa magandang usapan to. Yun yung the best doon eh. Hindi tayo dapat uh, nakikipag uh, engage sa pataasan ng boses kapag ka, lalo na nasa harapan tayo, social media influencer tayo. Siguro yun yung lang dapat na i- i-improve niya, no? Ah, maraming tao, siyempre, iba-iba yung lalabas na balita diyan eh. Iba-iba yung kuku- kuha ng video at uh, storya. So, ang payo ko lang kay teacher, ah, kalmado dapat. Hindi yung, kasi marami nakatutok na camera. Iba yung dating yan sa iba. Oo. Hindi ako nang-aasar ha, hindi ako nang-aaway ha.